Dati po, yan, ang dami itlog. Yan, yan, dami. Yan. Ito, yan. Ah, dami. Ah, dami, ang ganda po. Ito po yung mga dumulaga. Nag, tingnan mo, dami na ako. Mga maliliit pa po ang itlog nila, pero nabibenta naman ito. Dumulaga po ito. Number one po, ilang araw, ilang linggo pa lang sa amin, mayroon na silang ano, ganito. Hindi ka malulugi pagka ganito. Hindi po yung isang buwan bago mangitlog. Napakaganda nito. Yan ang ano. Yan po. Uh, itong ganito mga idol, uh, pinapakita ko po ito para dyan sa kung gusto mag-alaga, gusto magnegosyo. Ito mga idol, maganda rin ang hanap buhay. Good morning, good morning. Rudy Boy, oh, yung bulaklak. Dami ng bulaklak. Kukuha po kami. Si Kapitan na sa Rocky ng Santana kahapon, binigyan kami ng ano, mais. Puta natin ng Bulacan ano. Ay, Bulacan na magalang. Ito po mga, ito, gusto ko na masasom na mais ito. Ito, ay, uh, ang daming bulaklak oh.
Ayan po, ang ganda.
Ang daming bulaklak ng ano to. Ng, dapat maglalaying din ako eh, mga laing oh. Kaso, marami ng native na pagluluto eh. Magluluto. Kaya nagpauli pa ako sa native na manok na yung nangingitlog. Para mapakita ko yung sa sa labong yung ano, Rudy, yung pinakaano niya.
Ayan po, ang ganda.
Ganda, no? Mga native ito, hindi yung maka, malapad na dahon. Daming itlog ng mga ano natin, ano? Yung mga, yung tawag doon, yung mga daming bulaklak, oh. Yung bulaklak, mga ito. Masarap ito, yung isa. Kaya ako kasi naghahanda ako kami. Mas ako, gusto ko lino, nagpa-cater po si Missus eh, at saka marami may dala lechon. Pero ito, eh, tingnan natin, unang mauubos sa luluto ko dahil malasa. Mga idol, ito, native na pagkain. Kahit na ako, kung pupunta ako sa ibang ano, okasyon, ganito yung paghahanda sa akin, mga idol. Napakasarap ito. Native. Ang dami rin talong eh. May iba-iba. Ang daming bulaklak ng kalabasa rito. Kuha kami ng puso na saging, mga idol. Good morning, good morning. Alaga natin. Ay, isa ba yun, oh? Inog na yun dun, oh. Ayun, oh, kunin natin mamaya.
Ayun o.
Oh, ito muna. Pwede, boy. Oh, pagka natapos sa tubig, ano, kunin mo, ah. Ayan. O, yun, ayan, andyan na yan. O, ano natin dito?
Ayun, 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 sumabit. <laughs> Andito. Ayun o.
Ayan, kunin mo, kunin mo, kunin mo.
<laughs> Ayun o.
Kunin mo. Kunin mo. Ito.
Ayun na, nakasabit.
Ayan, very good, very good. Masarap yan. Sisig puso. Oh, very good. Ayan. Good morning, good morning. Yung mga idol, ang palayan ligaw. May bisita kami taga Cavite. Ito lang pa. Pagluluto natin ng ano, may diabetes. Pagluluto natin ng tao nito, Rudy Boy. Mas masarap ito. Ang palayan ligaw, ano.
Ayan. Tulungan mo ko, no, idol? Ayan, bata pa, oh. Mga bata pa. Pero masarap na yan. Lagyan mo lang ng sardinas yan. Hindi ko. Kuha na tayo ng, ay, ang ganda na sabaw. Good morning, good morning. Yung puso na saging. Ang daming bahay. Hindi ko.
Ayan oh.
Ano mo rin ko ito? Oh. Wala na to, ano? Hindi na. Pauli na yung bunga niya, oh. Ah, ayan, oh.
Wala na.
Ay, ano. Sarap nito, mga idol. Good morning, good morning. Mainit na rin, oh. Uy. Ang dami pa naman siya, hindi niya pinipitas. Yan, eh. Hindi na tayo ng puso na saging, mga idol. Ito po rito, mga idol. Eh. Maraming kangkong. Oh, gusto mo ng kangkong, mga idol. Ay, oh. Good morning, good morning. Ito, mga idol. Ah, ano siya? Hindi, hindi ka, hindi parang mataba, ano.
Opo.
Ah, may, may talong doon din, Rudy, oh. Ang taba ng talong doon.
Ayan oh.
<coughs> Ito, bunga, oh. Rudy, oh. Masarap itong bungang ito, no? May mas malaki yata rito, eh.
Pwede.
Yung kagandahan nito, eh, hindi, kahit na talbusan mo, Rudy, hindi siya, ano, hindi siya naapakan dahil nasa taas, oh. Bulaklak, mga idol. Nagluluto ako ng sisig puso, uh, kamamaro, kamaro, at saka, tsaka, ano, uh, labong. Labong. Labong at saka sisig puso. Tingnan niyo naman ang mga, ah, may patola na. Ayan, walang, ito, tignan mo rin.
Hmm.
Ito naman, tignan mo. Ayan, oh. Ah, ang bunga, ganda, no?
Ayan po.
Pagka may tinanim, sandali po nagbunga, no?
Oh.
Kailan pa lang natin sinusulit yan. Kapag may tinanim, may ani, Rudy Boy. Tandaan mo yan. Eh, ikaw magtanim ka ng maganda, Rudy, ha? Pagka nagtanim ka ng maganda, hahani ka maganda. Rudy Boy. Pagka tumanim kang hindi maganda, hindi ka haning maganda. Kahit anong gawin mo, Rudy Boy. Si Idol, eh. Si Idol, yung pong ano niya, may nag-comment na. Yun lang daw sa reel ko, malakas ang kita ko. Hindi po. Yung ginagawa kong ito, yung makapagbigay lang ako ng nakaka-inspired. Nakaka-inspired, tapos yung gayahin. Pero yung sahod ko, kulang pa sa, <laughs> kulang na kulang pa sa pinamimigay ko. Kaya ang, ang gusto ko lang, yung, kaya sabi ko nga, hindi man ako vlogger, ang tingin ko sa sarili ko eh. Dahil uh, gusto ko lang magbigay ng saya sa mga tao. Bulaklak mga idol, ang ganda. Oh. Itong bunga, Rudy, oh. Ganda ng mga bunga, no?
Ayan po.
Ayan na, nabili ko yan ata sa ano eh.
Bista mo ulit. Ay, ito. Dami bunga nito, Rudy. Ano?
Ayan o. Dami o.
Kukuha tayo doon, talong. Maglaga tayo ng talong, tsaka buro sa mga bisita natin.
Magkakatabi.
Konti lang po ang bisita namin, mga idol. Hindi naman po talaga kami naghahanda dahil uh, marami, kung maganda kami siguro kahit na sampung baboy o twenty, maubos. Kaso ano lang, yung ano lang, yung mga nagmisa lang sa amin sa bayan dahil piyesta. Ang ano request nila, doon sila mag-aalmusal. Ano? Ay, mag-aalmusal doon sila mamimesta. Dati kasi si Missus ang presidente sa simbahan eh. Nakagawihan nila yon, kaya doon na lang daw sila kakain ngayon pagluluto. Ito, ito yung, ito yung favorito ng biyanan ko, yung ganito. Yung ganyang kalihit. Matamis yan. Ah, ito, mat, ito, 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 matanda na ito, Rodi.
Oh.
Ito ba yung matanda? O hindi.
Opo.
Ito.
Matanda na po.
Oh, ito, oh. One point, ano? Isa pa, para...
Yung doon, yung malaki-laki doon.
Ito, ito, ito. Yan, oh. Biro, biruin mo, hindi mo nabibili sa palengke ito. Oh, sariwang-sariwa, mga idol. Ayan, dahil pang bulaklak doon, oh. Ito pa, oh, kalabasa. Sarap, ano mga kalabasa? Ito yung mga puko, yung maliliit. Uh, ito, ang ganda, Rudy boy, oh. Ah. Kunin lang ba natin ito? Hindi pa. Kunin natin, ano. Ay, ano, tatlo, I love you. Para kaya ramin ako ito. Sabi ko nga, mga idol, hindi po ako, sabi ng ano, nagko, nagko, sarili mo lang, sabi niya, ang dami mong kita. Hindi po, mga idol, hindi. Marami, may negosyo po tayo. Hindi pa po ako nagaganyan, nagbibigay na ako ng ano, ng tulong sa mga iba. Ang dami pang bulaklak dito, Rudy, kaso tatagal tayo, ito na lang patolang pitasin natin. Halo-halong gulay, mga idol, halo-halong gulay. Yan o, patola. Napakatamis nito, mga idol. Walang spray-spray po yan dahil sarili.
Ayun o. Dalawang matanda na yun o.
Sarili nga ni namin. Sarili po namin ani. Ay kinakain, kaya ay, hindi po namin na, hindi namin na ini-spray. Yan, mga upo yan, ano.
Oh.
Dapat ito, isa, isa kay doon. Ayan, oh, ganda. Yan po pala, oh, Rudy Boy. Ayan, ang haba, oh. Yan, oh. Mga tamis yan, Rudy Boy. Kung ako magkikipamesta o sa kasal, mas gusto ko pa ito, eh. Yan, ihanda nila sa akin ito. Ay, number one, number one. Tingnan mo yung mga papaya natin, Rudy Boy. Tanggalin mo yung tsinelas mo, natanggal na yung mga ano. Ah, ay, ang mga papaya natin, ang ganda, Rudy Boy. Ano.
Ayan po, ang tataba.
Ayan, kuha naman tayo talong. Ay, stop muna muna, mahaba na yung oras. Ganda. Ang ganda ng mga talong na to. No, Rudy Boy.
Oh.
Masarap ito sa torta. Ayan o, talong. Ay, laki na niya. Ito yung problema ko dito. Yung mabagal akong kumilo. Bagay, para ka na rin nag-exercise nito, Rudy Boy, ano?
Oh.
Ay, ang laki nga ba? Matanda na to, ano?
Ito. Ay, ayun, hindi na ako makagalaw dito, Rudy. Nag, ah, naglala. Ang daming bunga. Rudy, tingnan mo ayan, oh. Ang daming bunga.
Ayan po.
Namumulaklak sa bunga, mga idol. Oh.
Daming bunga.
Ito, oh, magkadikit, oh. Tingnan mo. Magkadikit sa isa sanga. Oh, magkadikit sa isa sanga. Ang daming talong. Dagang talong, mga idol. Ako, favorito ko yan. Talong at saka ano. Ito. Eh, sobra naman nalaki yata nito, Rudy. Ayun, ang dami. Ito. Ay, hindi natin maaani lahat ito. Rudy boy. Kukuha pa tayo ng puso ng saging.
Hindi po.
Ayan, oh. Salamat po pala. Happy birthday, Noemi. Katakutan, idol. Happy, happy birthday. At saka maraming maraming salamat kay Mayora ng ano, dahil nakita kami. Nasa Magalang kami. Tumawag ako. Yan, pinadala na ako ng kamamaro. Kamaro. Eh, luluto ko mamaya yan. Pare. Tsaka, yung mga idol natin, taga-Tagaytay. Rudy, kata doon ka, dito ka, Rudy boy. Yun o. Yung mga idol natin na ano, binigyan ako ng ano. Yung ano, yung bayag ng baka, tsaka yung ano, yung pampalakas daw yun, Rudy. Kaya paghahanda natin sa mga pari mamaya yun, Rudy boy, ano. Masarap yun, pampalakas daw yun. Hindi ko alam kung anong pampalakas. Ah, Rudy boy. Wala siguro ng katawan, yung immune system, ano. Mga bayag-bayag yun. Bayag ng baka, ano ng baka. Binigay na idol natin sa Mahogany. Ang daming talong, Rudy boy, ano. Ang dami-daming talong. Yan. Paano ko mapipitas ito, Rudy? Kasi yung bata natin. May kalabasa, may talbos ng kamote, may takangkong. Ang dami natin napipitas, Rudy boy. Ayan. Marami tayong... Ako mga idol, yung paggaganito ko, nag-i-enjoy ako. Hindi, ito na po yung pinaka... Ano ko, ito na yung pinaka-bisyo ko. Yung nagpitatanim, nagpipitas, kakain, mga idol. Sariling ani, sariling... Ang sabi ko noon, maraaga ako magre-retiro. <laughs> Dahil tapos na mga anak ko. Sinalalaman, dahil mapupunta rin sa kanila yan. Kaya sabi ko, magtanim ako. Gusto ko tahimik. Problema, ginawa akong TikTok ng manugang ko. Yun, lini, lahat ng page sa Facebook ko, linipat doon. Tapos ginawa akong page yan. Yun ang nangyari. Araw-araw, ang daming tao. Eh, mas, mag, maganda naman yun kasi sabi nga ng Panginoon, ah, magpakain ka ng paano mo papakainin, magpakain ka ng kamukha mong tao para mo na rin siyang pinakain. Magbigay ka ng kamukha mong tao para mo na siyang binagyan. Kaya si Idol, ganun ang uh, kanyang ginagawa. Pero minsan hindi ko rin kinakaya yung, yung namimigay mga idol ng lahat. Uh, yung gusto ko natutulungan yung nakikita ko talaga nagsisika para kung makakita ng pagkain. At sa halagang uh, ano, yung hindi yung ay puro may dalang dati sobre lang ang dala, Rudy, ngayon envelope na. <laughs> Good morning, good morning.